Hello, hello, hello mga Lods. Ito na yung uh, mayroon tayong project ngayon. Uh, maglalagay tayo ng design sa ating ceiling, uh, sa kisame natin sa bahay natin. Yan. Uh, mga Lods, uh, <clears throat> abangan ang ating uh, gagawin sa isang tutorial sa paano mag-design ng ating kisame. Okay mga Lods, mga master, mga ka-R D T, okay? Okay. Ito na siya mga lods yan, oh. Nagka-cutting tayo lods ng three inches dito. Sa may twenty, may twenty-two tayo na uh, yung yung sa sukat dito, yan oh, sa bukas nito. Tsaka mayroon tayong yan oh. Yan, ito yung nilalagay natin na uh, bridging, yung pang-bridge doon kasi ito yung ipapako natin. Ibabarina natin ito pag ipapako natin siya sa ceiling ng ating wall. Dito, ganito yung mangyari, ano. Yan, ipapako natin yan siya para hindi ma para hindi mahulog. Okay? Para mas maganda yung pagka <clears throat> pagkakapit ng ating ginawang framing sa ating uh, wall, uh, sa ating kisame. Yan. Tingnan niyo mga lods, yan, oh. Ito yung pinapabricate natin, oh, yung, yan. Tatlo nilagay natin yan, oh. Yan, isa, dalawa, at uh, saka tatlo, yan. Pagkatapos na natin i-install loads, lagyan natin ito ng concrete, i-drill natin ito, tapos lagyan ng concrete, pati doon sa itaas. Pag nakakapit na siya sa ceiling natin, yung frame natin, saka natin takpan. Ito yung pangtakip natin mga loads, mga master, yan, oh. Yan, pag nakita nyo, ito yung uh, kinakat natin na pangtakip, nan pangtakip ito sa itaas. Okay mga lods, mga master, uh, abangan nyo ang ating tutorial sa paano magde-design ng kisame. Ito na yan lods, oh. Yan, yung ginawa natin, yan, oh. In-install na natin, yan, oh. Nilagay na natin, tapos tinatakpan na natin. May takip na ito mga lods. Tingnan nyo sa tagiliran na yan, oh. Yan. Dudugtong pa natin yung isang mahaba. Yan. Mga lods, mga master, yan, oh. Pag napapansin mo, yan. Pansin nyo mga lods, mga master. Yan siya, oh. Yan. Maliliit natin nga ilalagay mga lods, mga master, yan, oh. Yan. I-install natin yan mamaya. Okay, lods, mga master, yan. Install natin yan mamaya mga lods, mga master. Hello guys, ito na ako mga guys, yan, oh. Na-install na natin yan. Mamaya lagyan natin yan ng takip, yan, yan, oh. Yan, pinapako na natin siya dyan, oh. Yan, kita niyo mga lods, mga master, yan. Yan, meron ng pako. Yan, tingnan niyo, oh.
Yan, pinapakuan natin ng concrete nail. Yan. Tsaka mamaya, pati sa kabila, lagyan natin ng pako din na concrete nail. Yan o. Yan. Mamaya, takpan na natin yan mamaya, Lods, mga master. Okay. Ito na mga Lods. Yan, tapos na natin na ilagay yung ceiling design natin, you know. Pintahan naman natin ngayon, yan, ng enamel. Kasi plywood yung nilagay natin, pipintahan natin muna ng flat enamel bago natin pintahan ng latex. Yan, pag tumuyo na yan, yung quick dry lang yan mga Lods, quick dry lang ang ginamit natin kasi yung flat latex na yan ay quick dry yan. Uh, a flat enamel. Pagkatapos natin ng flat enamel ang lagay kasi plywood yan, hindi pwede yan i-direct natin sa latex, kaya nga gagamitan na muna natin ng flat enamel para sa plywood. Pagka tumuyo na yan, saka natin papatungan ng uh, latex paint na gloss. Yan, gloss white. Yung mga Lods. Yan. Ito na siya mga Lods, oh. Yan. Pinipintahan muna natin. Yan. Yan siya mga Lods. Yan. Ito hindi pa tapos. Yan. Ah, Lods, ito na ang ating natapos. Yan. Naglalagay naman tayo ng design dyan sa tagiliran. Ayan, oh. Okay na yan. Lagyan na natin ng ceiling. Yan. Design, yan, oh. Yan. Lagyan natin. Ang gawin naman natin, Lods, ay maglagay naman tayo ng design. Design sa tagiliran. Yan. Lagyan natin ng design dyan. Okay, Lods. Panoorin mga Lods ang ating uh, <clears throat> tutorial. Yan, oh. Maglagay tayo ng design ng tagiliran. Yung blue na nasa gitna, yan, idadalhin dito natin. Yan. Lagay rin tayo din dyan para mag maganda yung result ng ating uh, ceiling na ginawa. Okay, Lods, mga master. Hello, hello guys. Ito na nga guys ang ating ginawa na ceiling design. Yan, oh. Tapos na, yan. Pansin nyo mga guys, yan. Tapos na ang ating design, yan. Yan. Kita nyo? <clears throat> Tapos na yung design natin sa ceiling natin. Yan. Okay na. Ito na yung design natin na ceiling.
Yan. Yan. <clears throat> Lagyan natin ng design sa gitna ng uh, brown, yan, chocolate brown. Kita niyo mga guys, yan, chocolate brown ang ilagay natin. Yan. Na. Okay, thanks for watching. God bless us all. Okay. Na, yan na.